Aries, ang Aries, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ang uri ng taong seryoso at buo ang loob pagdating sa trabaho. Ayaw mo ng mga pabagal-bagal at madalas ay mas pinipili mong magtrabaho ng tahimik kaysa makipagkwentuhan sa paligid. Kilala ka sa pagiging masipag at tapat sa bawat gawain, lalo na kung ito ay may kinalaman sa kinabukasan ng iyong pamilya. Hindi ka sanay sa pakikisuyo o sa mga trabahong kailangang dumepend sa iba, dahil mas gusto mong ikaw mismo ang gumagawa ng lahat. Para sa'yo, ang tunay na tagumpay ay iyong pinaghirapan mo mula simula hanggang dulo. Kapag ikaw ay nagtatrabaho, hindi mo alintana ang pagod basta't alam mong may maayos na maihahain sa tahanan. Sa pamilya mo hinuhugot ang inspirasyon sa araw-araw, kaya't laging nasa puso mo ang pag-aalay ng sakripisyo at tiyaga para sa kanilang kaginhawaan. Kapag may ginusto kang marating, hindi mo ito pinapaubaya sa kapalaran kundi pinaghihirapan mo ito ng buong lakas at determinasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, likas sa iyo ang pagiging matyaga at praktikal pagdating sa usaping kabuhayan. Ikaw ang tipo ng tao na ayaw ng pabaya sa pera at marunong mag-ingat sa bawat sentimo. Kapag nagtatrabaho ka, hindi mo basta ibinabahagi ang mga diskarte mo, lalo na kung alam mong iyon ang susi sa iyong tagumpay. Tahimik kang gumagawa, ngunit ang resulta ay laging maayos at kapaki-pakinabang. Sa loob ng tahanan, ikaw ay maalalahanin at mapag-unawa, lalo na sa mga mahal mo sa buhay. Lagi mong sinisigurong may naiipon para sa kinabukasan, at iwas ka sa mga usapan ukol sa utang o pautang na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Ang pamilya mo ang nagsisilbing lakas mo sa tuwing may kailangang pagdesisyonan o harapin sa buhay. Sa bawat araw na dumaraan, lagi mong inuuna ang katatagan ng inyong tahanan at ang pagkakaroon ng maayos na kinabukasan sa pamamagitan ng masinop at matatag na paghawak sa pinansyal na bahagi ng iyong buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Gemini. Ang Gemini, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ang uri ng taong may malalim na pangunawa at malawak na kaisipan. Kapag nagsasalita ka, lagi kang maingat at isinasaalang-alang ang damdamin ng iba upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Hindi ka basta-basta nagbibitiw ng salita, at lagi kang may iniisip na paraan kung paano mapapaunlad ang inyong kabuhayan at ang samahan sa pamilya. Sa trabaho, matapat ka sa mga tungkulin at ginagawa mo ang lahat para makamit ang promosyon o dagdag na kita. Marunong kang magtimpi, ngunit kapag kailangang magsalita ng diretso, hindi mo rin ito iniiwasan. Sa loob ng tahanan, ikaw ay bukas sa masayang talakayan at pag-uusap, kaya't nagiging magaan ang loob ng mga kapamilya mo. Kapag ikaw ay nasa tamang pag-iisip at sigasig, maraming biyaya ang dumarating sa buhay mo. Patuloy mong ginagamit ang iyong katalinuhan sa paggawa ng magagandang desisyon para sa kabutihan ng sarili at ng mga mahal mo sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ang taong seryoso sa bawat gawain at may malalim na malasakit sa pamilya. Sa trabaho, hindi ka nagpapabaya at palaging sinisigurado na maayos at tama ang pagkakagawa ng bawat detalye. Maingat ka rin sa pananalita, dahil alam mong kahit isang maling salita ay maaaring makaapekto sa samahan ng mga tao sa paligid mo. Mas gusto mo ang mga masasayang kwentuhan at pagtitipon sa loob ng tahanan, dahil dito mo nahahanap ang tunay mong kapanatagan. Kapag naghahanap ka ng dagdag na kita, tinitiyak mong ito ay marangal at hindi makakasira ng dangal. May taglay kang katapangan ngayon, handa kang harapin ang anumang hamon basta para sa kabutihan ng pamilya mo. Matatalino ang iyong mga desisyon ngayon, kaya't gamitin mo ito sa mga bagay na makapagpapalago sa iyong kinabukasan. Sa pag-ibig, malambing ka at mapagbigay, kaya't minamahal ka ng totoo ng iyong kapareha. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay kilala sa iyong tiyaga at pagiging diretso sa mga ginagawa.
Hindi ka palapaligoy at kapag may sinabi ka, ito ay siguradong gagawin mo. Sa lugar ng trabaho, malaki ang respeto sa iyo ng mga kasama dahil sa iyong pagkamatapat at pagiging bukas sa mga usapan. Marunong kang umunawa ngunit hindi ka nagpapagamit, may sariling paninindigan at may lakas ng loob na ipaglaban ang tama. Laging inuuna mo ang magtrabaho ng maayos kaysa makisali sa mga walang kabuluhang usapan. Alam mong ang perang kinikita mo ay may malaking silbi sa buhay ng iyong pamilya kaya't doble kayod ka para masigurong may sapat para sa lahat. Sa tahanan, ikaw ay mapagmahal at maalaga sa mga magulang at kapamilya. Hindi mo sinasayang ang oras sa walang saysay na bagay, nakatuon ka sa layunin mong mapaganda ang buhay ng mga mahal mo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang Virgo, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay maingat at praktikal lalo na sa usapin ng pera at gawain. Ayaw mo sa mga usapang pautang at kadalasang umiiwas sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng abala sa kapwa. Sa trabaho, seryoso ka at sinisigurado mong bawat gawain ay matatapos sa tamang oras at ayon sa pamantayang inaasahan. Hindi ka pumapayag sa mga palusot o suhulan, at mahigpit kang tumatayo sa prinsipyo ng pagiging tapat. Kapag may binitawan kang salita, sinisikap mong ito ay tuparin hangga't maaari. Sa loob ng tahanan, mabilis kang kumilos at ginagawa mo agad ang dapat gawin upang mapasaya at mapagaan ang buhay ng iyong pamilya. Para sa iyo, hindi sapat ang basta makaraos, gusto mong maayos, tahimik, at matiwasay ang buhay. Kaya't patuloy kang nagsusumikap at hindi mo pinapalampas ang kahit simpleng pagkakataon para mapabuti pa ang inyong araw-araw na pamumuhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, and Libra, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, likas sa iyo ang pagiging patas at marunong makisama sa bawat kausap, lalo na kung nasa hanap buhay. Isa kang taong may malasakit sa kapakanan ng iba, ngunit hindi mo pinapayagan na apihin ka ng kahit sino. Kapag may trabaho, seryoso ka sa bawat detalye at ayaw mong nagpapabaya sa mga tungkulin.
Marunong kang makiramdam kung kailan dapat magsalita at kailan dapat manahimik, kaya bihira kang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa mga kasama. Sa loob ng tahanan, ikaw ang tipo ng tao na nais ang payapang pamumuhay, masaya sa mga simpleng usapan, at inuuna ang kapakanan ng mga mahal sa buhay. Ayaw mo ng mga taong pabigat at palusot lalo na sa usapang pera. Kung may ginagawa kang plano para sa kinabukasan, mas pipiliin mong gawin ito ng tahimik at may pag-iingat upang hindi masayang ang mga pinaghirapan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay may sekreto ngunit mapanlikha pagdating sa mga plano sa buhay. Hindi mo ipinagwawalang bahala ang mga pangako mo sa iba, lalo na kung ito'y may kinalaman sa trabaho at pamilya. Madalas ay hindi mo ipinapakita ang iyong emosyon, ngunit sa likod nito'y may tunay na malasakit ka sa mga taong mahalaga sa iyo. Kapag may kinakaharap kang pagsubok, hindi ka umaatres. Ang paninindigan mo ay matibay, at kahit pa mahirap ang sitwasyon ay nananatili kang buo ang loob. Sa trabaho, ayaw mo ng mga taong laging nagdadahilan o hindi marunong tumupad sa tungkulin. Sa tahanan, gusto mo ang katahimikan ngunit laging handang umalalay kapag may problema. Mahalaga sa iyo ang tiwala, kaya kung sinira ito ng isang tao, mahirap mo nang ibalik. Ngunit kung napatunayan mong totoo ang isang tao sa iyo, handa mong ibigay ang buong suporta at pagmamalasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Scorpio ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ang uri ng tao na likas ang pagiging masayahin, bukas sa mga bagong karanasan, at hindi takot sumubok ng mga bagong hakbang sa buhay. Kapag nasa trabaho, kahit mahirap o bago ang gawain, kaya mong matutunan at gawing magaan. Mahilig kang tumulong sa iba, ngunit ayaw mong pinapakialaman ang iyong personal na desisyon. Gusto mong gumalaw sa sariling pamamaraan at mas gusto mo ang gawain na may kalayaan sa oras. Sa tahanan, ikaw ang tipo na nagbibigay ng saya sa mga kasama, mahilig makipagkwentuhan, at marunong umunawa kahit may kaunting hindi pagkakaintindihan.
Kapag may problema sa pera, maayos mong hinahanap ang paraan para maresolba ito nang hindi na kailangang mang-abala ng ibang tao. Ayaw mo ng mga taong mahilig makisawsaw sa usapan lalo kung wala silang ambag o ginagawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay seryoso sa buhay, masinop sa mga gamit, at maingat sa bawat kilos lalo na kung may kinalaman sa trabaho. Hindi ka mahilig sa maingay na usapan at mas gusto mo ang tahimik ngunit produktibong kapaligiran. Kapag may itinakda kang layunin, gagawin mo ito kahit pa nangangailangan ng mahabang oras at matinding tiyaga. Sa pananalapi, disiplinado ka at ayaw mo ng waldas. Gusto mo ng maayos at matibay na pundasyon sa pamumuhay. Sa tahanan, ikaw ay mapag-aruga at laging iniisip kung paano mapapabuti ang kinabukasan ng pamilya. Madalas ay hindi ka showy sa damdamin, ngunit ipinararating mo ang iyong pagmamahal sa gawa, hindi lang sa salita. Sa mga kasama sa trabaho, gusto mong makatrabaho ang mga taong may malasakit at hindi umaasa sa iba. Hindi ka tumatanggap ng mga dahilan lalo na kung may usapang seryoso. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay may malawak na pag-iisip, may sariling pananaw sa mga bagay, at ayaw mo ng paulit-ulit na gawain na walang saysay. Marunong kang dumiskarte lalo na kung may problema sa trabaho o tahanan. Kapag may ideya kang alam mong makakatulong sa iba, hindi mo ito ipinagkakait, ngunit ayaw mo rin ng pinakikialaman ang personal mong pamamaraan. Mahilig kang magplano para sa kinabukasan at mas pinipiling umiwas sa gulo. Sa pamilya, ikaw ay malambing ngunit may sarili ring mundo na gusto mong igalang. Ayaw mo ng masyadong kontrolado ang kilos mo ng ibang tao. Sa pera, marunong kang magtipid, pero alam mong gumastos sa tamang panahon. Kapag nagsalita ka, may bigat at laman, kaya madalas kang ginagalang ng mga nakakausap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces, ang Pisces ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay may malambot na kalooban, madaling lapitan, at likas na maalaga sa mga mahal sa buhay. Kapag may trabaho kang tinanggap, siniseryoso mo ito at ayaw mong mapahiya o makulangan sa resulta. Kahit minsan ay tahimik, alam mong makiramdam at makinig sa problema ng iba. Sa pamilya, ikaw ang tipo ng tao na hindi matitiis ang kaanak na nangangailangan, kahit paminsan ay ikaw na mismo ang nauubusan. Sa trabaho, masipag ka at ayaw mong netenga. Kung may dagdag na pagkakakitaan, handa kang magbanat ng buto basta't marangal ito. Sa usaping pera, ayaw mo nang nakabimbi na bayarin kaya't kahit kaunti ang kinikita, ginagawa mo ang lahat upang ito'y mapalago at may maipon para sa hinaharap. Mas gusto mong mamuhay ng simple pero panatag. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.